Yan, nung talagang malalakas na yun ng kan, ang gulong ng alon, no? May parating tayo si paring Joel, mga idol. Si Pinsan Joel, oh. Yan, oh. Abot, oh. Oh! Hindi tayo nabasa. Lakas! Malagoblob ang gulong. Tingnan natin kung may ulit si Pinsan Joel, oh. Ayan, oh. Nakahanda naman na tayo mga katulong. Ayun, mga dalawang kulin. Talagang ano, lagoblob ang alon. Kasi kagagaling lang sa bagyo, mga idol. Kailangan marunong yung ano, yung bangka na nagatabi para hindi maano ng alon. Ayan, oh. Yun. Oh, marami naman sila mga idol. Dami nila, oh. Katulong. Kayang-kaya na nila yan. Oh. Kayang-kaya na nila yan. Oh. Pisto. Oh, ito lang kami sa uli. Yeah! Saglit lang, lalaki ng katawan ng mga yan.
Thank you muna.
Salamat. Ulin mga idol. At mga dali ng alon. Oh. Shout out sa lahat ng taga tabing dagat. Oh. Hindi ko alam kung may hulihan o wala. Ayan. Tingnan pa natin kung may huli. Ay, ito kay ko, no? Kay Kuya Jesse Boy. Ito pa, parating, oh. Kay Kuya Jesse Boy.